Isang makakalikasang pagbati sa inyong lahat. Ako si Maridet Joy Wangdale, ang Information Officer ng CENRO Nagtipunan. At welcome sa D E N R Serbisyo on Wheels dito sa Cabarroguis, Quirino.
Ito po ay dinadala po namin sa inyo ang serbisyo na bigay ng D E N R.
Kasama po natin ngayon si Forester Arnel S. Martin, ang O I C Technical Services Division ng PENRO Quirino. So sir, ano-ano po ba yung mga serbisyo natin sa araw na ito?
Magandang umaga sa ating lahat. So, andito tayo ngayon dito sa Barangay San Marcos ng uh, Barangay Hall ng San Marcos Cabarroguis para sa sinasagawa nating uh, D E N R Caravan o yung tinatawag nating D E N R on Wheels para makapagbigay tayo ng uh, mga serbisyo na ibinibigay ng ating ahensya. Ang mga ibibigay nating serbisyo sa umagang ito eh yung mga yung mga nagnanais uh, magkaroon ng mga titulo sa kanilang mga sariling lupa. So ipro-process natin dito yung mga nagnanais uh, makakuha ng mga cutting permits, ng mga private plantations nila, mga uh, nais kumuha ng mga legal na gabay para sa mga batas pangkalikasan. At lalong-lalo na yung mga, mga magpapasurvey. So nagbibigay tayo ng mga libreng survey para sa mga nais magpatitulo ng kanilang mga lupa.
Sa tulong ng ating mga partner L G Us at stakeholders, matagumpay nating naihatid ang Serbisyo on Wheels dito sa Quirino.
Kaya nga po sana pangalagaan natin yung ating mga lupa, pangalagaan natin ang ating kapaligiran, pangalagaan natin ang ating buhay.
Siak ni Florinda Upipe, Saklat, Nagtipunan Quirino. Naragsakak ta maysaak nga nakareceive ti titulo. Dakkel nga tulong na kanyak atoy nga D E N R nga pinag-alak iti titulo.
Napakaganda po yung programa ng D E N R. Thank you very much sa binigay niyong suporta sa aming mga steward.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng nakilahok sa ating programa sa araw na ito. Abangan po natin bukas ang patuloy na pag-ikot ng D E N R on Wheels sa probinsya ng Nueva Vizcaya at Isabela.